Hello! Magandang morning sa inyong lahat, sa lahat po ng mga manonood. Kumusta po kayo? Araw po ng Lunes ngayon at first day ko dito sa trabaho ko. So, dito ako ngayon sa harap ng bahay nung kasama ko na driver, pero magkaiba kami ng bahay. Eh, sa kanya ako sasabay araw-araw papunta sa trabaho. Kasi pansamantala wala pa akong service. So, ayun po, at naway itong araw na ito ay pagpalain tayong lahat ng Panginoon at ingat po tayo. Ayun, at alas 7 po, aalis na kami at punta na kami sa trabaho. So, samahan niyo ako at kahit papaano kung pwede ako makapag-video doon ay papakita ko sa inyo. Ito po yung harap ng bahay. Ayan. Good morning, Mr. Vincent.
Good.
Yeah. First day ko po ngayon at ang pinatrabaho muna sa akin ay paperwork po. Ito kung nakikita nyo. Rules and safety dito sa company. Ayan. Nakakapanibago po kapag ang kumpanya mo ay malaki. Andun yung lahat ng mga regulation at safety. So, nakakatawa naman po. Although, lahat naman po ng napuntahan ko ay company rin na malalaki at masarap magtrabaho sa company talaga dahil andun yung safety first. Compare sa mga, hindi ko naman sinasabi yung mga maliliit, nasanay lang po talaga ako na company yung natrabahuhan ko for 20 years na nag-a-abroad po ako. So first time ko naranasan dun sa dati kong company na maliit na talagang bibili ka ng kung ano, ng gamit, ng overall. Ayun. So yun po. At sana ay maging okay naman yung work ko dito. Hello! Ayun, natapos din po ang isang araw ko ng trabaho. At wala akong ginawa kundi gumawa ng paperworks. Kaya nga na sinabi ko sa inyo, nagbasa ng rules and safety regulation ng company. At meron pa raw bukas. So first day ko ngayong Lunes at sa awa naman ng Diyos ay okay naman. At yun nga, hindi pa rin ako nagsimula. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung inisyu sa akin ng mga ng mga uniform, safety, helmet. At excited na ako magbukas kasi alam nyo, naranasan ko na naman ito sa ibang company. Talagang merong i-issue lahat na mga gamit. So, bukod nga lang dito, meron pang mga panlamig. At ipapakita ko sa inyo. Kasi excited na ako eh. <laughs> So, ayan. Dito sa likod ko. Ayan. So, nakikita ba nyo? Eto. Kung nakikita nyo itong sombrero na to. Ayan. Ito pong sombrero na to, kung makikita nyo, ay talagang kala nyo cap lang. Pero ito po ay helmet na. So, ginawa ng helmet po yung sombrero. So, papakita ko sa inyo yung quality sa loob. Ayan po. May pumya sa loob. Ayan. Teka. Kakatukin ko para makita nyo yung helmet talaga to. Ayan. Ayan po. Nakakatuwa, di ba? Sombrero siya. Sombrero na siya. At the same time, helmet pa siya. Ayan, sukatin natin. So, ayan. Ayan po. So, yan yung unang binigay sa akin. Helmet na rin po yan. Ayan. And the second is, ano bang tawag dito? Chaleco. Ayan. Chaleco po. Nakikita ba niyo yung kumpanya? So, ayan. Paglalakad po sa labas, kinakailangan ay naka-helmet. At ito. Sumunod, ito, may gloves din ako. Hindi naman laging nakagamit kasi sa mekaniko madalang gumamit nito. Siguro kapag meron lang gagawin na medyo kinakailangan na gumamit ng gloves, eh gagamit po. Ayan. So, ito naman yung t-shirt ko. Uniform pagpapasok. Ayan. Bago po yan.
Wow!
So, UV protection. So, ayan. Ayan. Diba? Ayan, nakikita ba nyo? Ayan po.
So, sukatin ko, papakita ko sa inyo. Baka sabihin nyo masikip sa akin eh. Medium size lang po ito. Medium size. Medium size. Workwear ang nakalagay. So, ayan. Nako. Mukhang sikip yata. Sorry. Ayan. Ayun. At pupunta ko sa likod para makita nyo. Sakto lang po sa akin yan. Medium size. Ayan. Nakakatuwa lang kasi siyempre dito lang sa mga binibigay na uniform ay bawing-bawi ka na. So, gaganahan ka magtrabaho. So, ayun po. Ayan. Nakita nyo yung kumpanya. Dapat tinatago ko pa to eh, dahil hindi pa ako okay dun sa inalisan ko. Hindi pa ako nakapag-resign. <laughs> So, yun. Ayan po. Okay lang naman po. Hindi siya masikip, hindi siya malaki. Ayan. Ayan. Tapos, dumako naman tayo sa... Meron din pala akong kwan. Goggles. So, ayan po yan. Baka gusto nyo to. Ayan. Ayan. Tapos, meron po siyang tali. So, ayan. May books pa. May manual. Ayan. Ito po yung tali niya. Kakabit nyo. Gagamitin natin to sa pag-grinder. Di ba po? At yung mga delikadong trabaho, so kailangan gumamit tayo nito. Ayan. At tingin ko naman na may kalidad to at talagang gamit talaga sa pantrabaho. Mga kailangan natin to kasi minsan yung tinatawag na sharp nail. So, ayan.
At ito naman yung pantalon ko. Actually, meron po akong overall uniform. Kaso hindi pa naibigay dahil walang size para sa akin. Siguro bukas. So, ayan, papakita ko lang sa inyo. Yung pangalan ay Leo Workwear. Yan. Size 34 po ang waistline. Ayan. So, dun sa mga magre-regalo sa akin, size 34 po ako. Ayan. Buksan na natin. Ano ba yan? Ito. Medyo maaraw. Itinapat ko dun sa araw. Ito, ibababa ko ng konti kasi maaraw eh. Ayan. Ayan. Binubuksan ko na. Charan! I'm excited yan po. Ito bulsa to. So, charan, charan. Ito po yan. Ayan. Ito po yung likod. Ayan. Ito po yung harap. Tapos yung bulsa niya. Ayan po yung bulsa niya. So, ayan. Tapos sa gilid, ayan din po. Ayan. So, yung gusto, sino magmamine. Ayan. Ayan po. Ganun kahaba. Ayan. So, kailangan ko pa ba sukatin para makita ko, para makita nyo. Sukatin natin. So, ayan. Ayan po. Oh. Medyo mahaba ng kaunti, pero okay lang. Ayan. Ayan, makapal po yung tela at maganda yung quality ng pants. So, yun. So, yun. At ito pa yung issue sa akin na pang winter. Papakita ko sa inyo. Nakakatuwa naman kasi hindi ko na bibilhin to. Ayan. So, ayan. Bago po yan. Ayan. Malinaw po ba?
Ayan. Ito yung likod. Tapos, ayan. So, papakita ko sa inyo yung zipper. So, ayan. Makapal sa loob. May tela. Ayan. So, sukat natin kung kasya sa akin. Medium size po ito. Ayun, oh. Sakto lang.
Wow!
Teka, mababa yata yung Ayan. Sasara natin. Ayan, maganda pong gamitin to kapag naglalakad sa kalsada, lalo na sa gabi. <laughs> Hindi ka na masasagasaan, imposibleng masagasaan ka pa. Masasagasaan ka na lang pag yung lasing na yung driver. <laughs> Ayan. Ayan. Ito yung likod. At meron din pong hoodie to. Hoodie. Ayan. Ayan po. May bulsa yan dito. Yun. At natutuwa lang ako kasi siyempre dati inaasam-asam ko na makapasok ako sa kumpanya. Eto na yon at binigay sa akin ni Lord. Ayan. Ito po yung loob. Lagayan ng cellphone. At meron pa rin akong raincoat. Nasaan yun? Wait lang, papakita ko sa inyo. So, ito. Para hindi ka mabasa. Ayan, bago pa rin po yan. Ayan, masyadong mahaba lang kaunti. Pero medium size po to. Ayan. Pero napapaliit naman yung paa. Yung laki. Yan, isasara lang yan. May button sa baba. Ayun.
Ayun, kahit pa paano eh, na-issuehan ako. Kompleto na po. Ayan. Ayan yung likod. At last but not the least, ang aking sapatos. Paano ba yan? Proman. Proman po yan. Proman. So, baliktad eh. Ano ba? Nahihilo ako. So, ayan. Proman po yan. Ang size ko po ay 42. Ayan, allowance na po yun. Ayan. So, tara, buksan natin. Buksan. Medyo, nakikita po ba nyo? Hindi ba kayo nasusulo? So, ayun. Ito po yan. Ayan. Safety shoes po yan. Ayan. Ayan. Diba? Talagyan mo lang yan ng konting padulas para yung langaw, pag dumapo, eh, madudulas siya. <laughs> Ayan po. Maganda ang pagkaka-leather niya. Ayan po yung ilalim. Ayan. Sa lahat po ng gustong nito, pwede po kayong mag-message sa akin. Size 42 po ito. Ayan. Ano ba nakalagay? Waterproof. Ayan. Ayun. Ayun. Bukas susuotin ko na to. At ipapakita ko sa inyo yung kapag naka full uniform na ako. Ayan po. So, yun. At natuwa naman ako kasi siyempre sa ibang pinuntahan ko, although hindi ko naman sinasabi na yung maliliit na kumpanya, siyempre nasanay lang po talaga ako na pag nangumpanya ka, kompleto rekado po yung ibibigay sa inyo. So, ayun, at gaya nga na sinabi ko, meron pa akong jacket at raincoat na ibibigay sa akin. Ngayon, summertime pa lang naman. So, sabi niya, ako na ibibigay sa'yo. So, yun po. Ito, gloves naman to. So, yun po. At Abangan nyo bukas yung susuotin ko na naka full uniform ako. So, ayan. Ito, nakakatawa talaga to. Nakakatawa po talaga itong sombrero na to. Ayan. Pero helmet po. Ayan. Kita nyo naman tumutunog, di ba? So, ayan, may plastic yan sa loob. Parang fiberglass din yan. Ayan. Magaan naman siya, magaan. O, kung kukunin. So, nakakapanghinayang suotin. Magandang dalhin sa atin. Tapos, pupunta ka sa labas. Ayan, susuotin mo to. So, yun po. Bukas ulit tayo, kita-kits tayo. Ayan. Yun po. Maraming maraming salamat sa panonood at sa walang sawa niyong pagsubaybay sa mga video ko. Sana po'y lagi kayong nandyan at nakasubaybay sa lahat ng video ng i-upload ko. Hanggang sa muli po, mag-iingat po kayo.